Yan. Madamo na ulit. Nilinis na naman namin. Yung pan- taniman ko, oh, medyo paano na siya. Pa, pawala na yung mga bunga. Maliliit na. Pero parati ko na siyang na-harvest sana yan. Yung okra, tsaka ano. Ito yung kalabasa, may bunga na andun sa may malapit sa puno ng bayabas. Hindi ko na lang muna pinapansin. Baka mapurnada yung bunga. Ayan. Ayan. Ito pa lang ang aking na, ito pa lang yung aking nalilinisan. Kunti pa lang. Ayun. Yun si Papa. Ito maganda pang ano, oh, panglaga. Ginagawang tsaa. Tanglad. Tatanim naman kami dyan. Ayan na yung ano, oh. Nag-harvest na dyan yung anak ko, gabi. Kanina, dadalhin daw niya doon sa boarding house. Tres! Come! Tres! Tuy, tuy! Tuy, tuy, tuy! Ayan ang aking, ayan yung aking baby, oh. Tres, come! Ito si Bella, ito si, ito si Tres. Ayan, nag-away na naman. Ito si Tres, blue eyes. No! Gitiunon ikaw, Tres. Bella, lain man nga ni mang asar. Nang asar ka na naman.
Bibi, yada si Singko? Hanapa daw po. Gala na oh. Two and a half months pa lang yan. Mga gala. Ito, papatuyo namin. Harvestin na din tong mga gabi. Papatuyo siya para pang laing. Madami pa oh. Dami pang bubunutin. Magtatanim kami ng ano, kamoteng kahoy. Papakita ko sa inyo yung pato. Marami na akong pato. Aso, oh. Medyo mahina yung paa niya sa likod. Hi, Cinco! <laughs> Ayan yung papaya na lalaki. Tatanggalin ko na yan ngayon kasi hindi naman yan mamumunga. Yung isang papaya kanina, inalis ko na din. Kasi lalaki din. Ayun, ang daming bunga ng papaya ni Mama. Kukuha ako mamaya pangatsara. Pero hindi ko papakita, magagalit na naman yun. Papahinugin niya daw lahat yan. <laughs> Ito na yung natira sa pitong pato. Ayan. Pito yan, yung naunang mga pasisiw ng asawa ko. Ayan. Lima na lang. Kinatay nung, yung dalawa nung birthday ko. Ayan. Tapos yung isang ina, ah, manok na babae, yung nangingitlog, kinatay na din. Tapos ito yung pangalawang mga ano ng sisiw ni, ng asawa ko. Bali eleven yan. Madami sila, eleven. Malalaki na agad, ilang buwan pa lang. Two months pa lang ata yan. Yan, madami na kaming pato. Tapos yung iba lalaki dyan, kakatayin ngayong December. Ang mga babae, papaitlogin para may, ano, may itlog sina mama dito sa bundok. Mamaya na magpapakain, maaga pa. Ayan na oh, yung pinatuyo na ano kanina. Yung hinihimay ng anak ko. Ayan, hindi pa to yung tuyo. Pero gugulayin na yan bukas. Hati kami ng anak ko. Dadalhin niya yan sa boarding house niya. Magugulay daw sila doon. Isang planggana yan. <laughs> Yan yung pato niya na tagalahi. Tapos yun ang magaling mangitlog yan. Ito yung lalaki, yan yung babae. Sige, tuka ako kay Sige, sige, tuka ako kay katayon ta ikaw. Dahil nga, hapon na. Mapunpon na ako sa sinampay. Ano ba, ano ba yung ano, Tagalog sa mapunpon?
Dadampot.
Ay, basta kukuhaon ko na ang sinampay ko kay hapon na. Bahala ka mo magsabot. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan, hapon na. Kunin ko muna ang aking sinampay. Nakakulong ikaw, hindi pot. Ugali si mama mo. Ini upod-upod sa ako, no? <laughs> Hindi sa'yo na ako magkanto. Ay, kawawa. Yada ka lang sa luwa. Ay, sa laog.
Walang laya. Kinukulong kung saan saan nagpupunta.
Yan ka lang.
Ano, dyan lang na
Mm-mm. Nakakalang ikaw?
Kawawa naman. Ay, kawawa ka naman.
Ay, dyan ka lang.
Pero nagamit ko sa sentro. Nagamit ko sa sentro. Dahil mo na. What if ginajudge ka na sa tao? Hindi mo na kaya.
Ano, marami.
Bella.
Pasok ano, may maagi ang karabaw. Dito sa akin, naghagang-hagang ng karabaw.
Ano pala? Basa pa ini. Oh. Kuha ang bangko kaila.
Pumasok.
Uy, matuka ka.
Amuan. Kay basa pa ini.
Gusto lang ano, wala man yung anak sa mga uran, ito lang iya sa tubig. Kung maano na, mataglo mo na ng ano,
After ng gawain, maghapon, ayan yung ating merienda. Kamoting kahoy. Tsaka kape. Tas ito, mantika, nilagyan ko lang ng asin. Pinirituhan niya ng manok. Ayan. So, mamaya magtutupi ako. Ito pa, oh. Tupiin. <laughs> Isang basket. Ayan. Merienda po muna tayo. Ayan. Sali, ikaw. Tapos, yan ang view natin.